Hindi, inaga namin para hindi na kami magkipagsiksikan sa dami ng tao bukas. Kasi mas maraming bukas ang darating ng mga bibisita sa sementeryo. May lalo lalo't mga senior na rin kami, kaya inaga na namin. Uh, gusto na namin makita ang puntod ni FAD at makita na rin namin ang sikat na aktor ng Pilipinas. Lahat ng pelikula niya. Yung mga pelikula niya, yung mga pelikula niya yung mga panahon-panahon so hanggang, hanggang ngayon na mga pinapalawa sa television. Meron May, mer pa, mer pa akong binisita ibang puntod, pero, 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 si PJ po, talagang taong-taong niya binibisita ko yan. Kasi matagal ka po idol yan. Eh. Simulan malit pa ako, idol, idol ko yan. Pero ay ako, ako ang masabi ko lang, mabit siya at matanong si PJ, marami siyang taong tinulungan. Saka kahit wala na siya, kahit sa langit na siya pero yung alaala niya sa mga ano hindi, niya makakalimutan yung mga, yung mga na yun na pa siya pero kahit talaga siya pinipunta pa siya malapan siya mapansin siya pinipunta pa rin siya rito